Welcome to the jungle. We got fun and games. We got everything you want, and we know the names. We are
Sinong dakila?
Malalakas na palo sa drums, pag-strum ng mga gitara, at mga awiting sinasabayan ng masa.
At sa umaga na may kalong ka ng iyong amang tuwang-tuwa sa'yo.
Ito ang nagpaingay sa gabi ng bayan ng Pugo sa ginanap na Battle of the Bands ng Tinungbo Festival 2024. Pitong banda ang nagpasiklaban sa naturang kompetisyon. At hindi lamang sila mula sa Pugo, kundi pati na rin sa ibang mga probinsya dahil ginawang open category ang naturang Battle of the Bands.
Want to cycle your vertical stick. Want to in my rear window, baby, to see your love. Love, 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 I want your love.
Ket kasta ngarud, kayatko nga i-welcome dakayo tatta nga rabii daytoy 6th Tinungbo Festival, Battle of the Bands. I hope nga ag-enjoy tayo tatta nga rabii, and I wish dagitoy contestants tayo good luck. Sana manalo kayo lahat, pero I'm sure mahirapan yung mga judges natin. So good luck, good luck sa inyo lahat.
Tama na! Tigil nyo na!
Dalawang awitin ang pinerform ng kada banda.
Yeah, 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 yeah.
Nakisabay naman sa bawat awitin ang mga residente.
Tsokolate ang matamis na ngiti ng anak na halos di nakilala ang ama o ina.
Nagwagi sa kompetisyon ang bandang Sweet Child Band mula sa Bulacan.
Malinak lay labi, oras lay mareen.
Samantala, hindi rin naman nakalimutan ng bayan na bigyan ng sariling spotlight ang mga huwarang guro. Isang gabing puno ng musika at ilan pang kasiyahan ang inialay sa kanila sa ginanap na Educators Night na parte pa rin ng Tinungbo Festival. At para naman sa naturang pagdiriwang ngayong taon, asahan pa ang mga susunod na aktibidad bago tuluyang magtapos ang Tinungbo 2024 sa darating na January 21.
Kulay samit day ugali.
Randy Guzman para sa Luzon Headlines.